Guys, welcome back to my channel again. Ayan guys, bali ito yung continuation nung uh, last na video ko na naligaw kami. Ayan guys, panoorin natin guys, sabay-sabay.
Diri ra ang tent oh.
High blood na yung tao sa atin. Bumalik din tayo <laughs> kanina sa inanuhan natin.
Nilatag na nga namin ni Celine.
<laughs>
Latag na nga ito dapat di.
Nako. Di na ka.
Kaya nag-tour lang tayo doon.
<laughs> Agoy, Ginoo ko.
Yung, yung gusto mo lang naman magtagay.
Imbis yung, imbis makasave tayo.
Nag...
Ayan guys, dito sa ano na to, habang nag-iihaw yung kasama namin. So tinatayo namin yung tent.
Wait, manok bugo. Oh,
Ayan.
Akin na kasi.
hugutin. Paano ba?
Nililipad kasi itong ano pag
Magkabilaan tayong hugot.
ito ang hirap eh. Hindi ako, wala kasi akong hinuhugot eh. <laughs> Hindi ako huhugot eh. Alin ba huhugutin? Sabihin mo.
So, saan ba may hugutin ba dyan?
Paano paghugot? Ah, ano ba huhugutin?
Ito oh.
Bakal?
Dapat mag-triangle to eh.
Ba, ano?
Hindi. Wait lang.
At least dito, mag-ingay ka, walang ano.
Ito, ano to eh. Sa, itong, itong silver, ay itong ano, gray.
Silver.
Sa ano to, sa lapag.
Ay, ito yung lapag. Oh. Ay, gano'n na yun. Huhugutin. Ito yung huhugutin. Ito, ito, ito.
Yes. Tag-isa tayo.
At least dito ba? Walang tao dito, malayo sa bahay.
Yan. Three. Yan. Yan!
Yan na.
Okay, ilapag mo yung silver.
Ito ang hawak ko.
Oh, itong itong black sa baba.
Ay, ano ba?
Ay, ganun ba? Tagilid to ba? Ganun. Yan.
Ganyan.
Yan. Iharap mo dun sa labas ang...
Baliktad naman. Yung uluhan man yun, day yung hawak-hawak mo.
Ay, ay, doon pala. Doon, doon. Doon ka. Hindi ah.
Ano, katingnan mo yung pintuan.
Hindi.
Pares lang may pintuan.
Ganyan, pareha may pintuan yan. Yan.
Teka lang, hindi ko pa masyadong mahila dito.
Ha? Ganyan talaga siya?
Yes, triangle lang yan. Pareha may pintuan.
Bakit nakaharap doon?
Sandali ha. Push ko siya sa loob.
Dito, push mo na lang sa loob. Kasi baka masira. On!
Okay.
<laughs> Magkano bili mo niyan, day?
Mura lang to. Mura lang yun. Wala pa atang two hundred.
Bilis nga lang.
Ayan guys. Tapos na yung tent. Flex. Ayan, so hinila lang namin.
Mm. Tapos lagyan natin ng... Saan yung... Nagdala ka kutsyon? Wala. What?
Diyan, diyan ang asin.
Ayan, so after namin nagtayo ng tent, ayan, naayos na rin namin yung mga pagkain namin at nagsimula na rin kaming
Ano ginita de kaya hindi malanay.
Oo, ganyan.
mag-happy-happy. Ayan, tara guys, samahan niyo na kami ulit.
And why if you want to be seen, die every day.
Happy-happy!
Tayo kami ng tent pero walang natulog. Mamaya.
I can fight this feeling.
It's only words. Pakita ko sa inyo yung kalabaw. Ando pa yung kalabaw, oh.
I-vlog ang kalabaw.
Ayun pa sila, oh.
Wa, tulog ang kalabaw. Tulog ang kalabaw, tulog.
Day off din nila, day off. Ayan guys, oh, day off din nila, day off.
Kunyang lang ang di off.
Kami din!
Paint my love is the picture of doubt. My love.
Daming kalabaw, oh.
Since you came.
Ceremony. May flag ceremony. Flag ceremony.
Panatang makabayan. <laughs> Ala ka day, ala ka day, nakatanaw sa'yo, day.
Ano na Kailangan na din daw nila lumayas kasi marami ng tao mamaya.
Masama yung tao. Nakadisiplin ng mga kalabaw dito kaysa mga
Oh, may umihi naman.
Buti pa ang kalabaw, may disiplina.
tao.
Buti pa ang kalabaw lang, may disiplina.
Kabaw dito may disiplina.
May disiplina ang kalabaw. Oh, nagagalit daw yung isa.
Oh, nagalit siya, sabi niya, form in line.
Ah, hindi daw mag...
Form. Sabi niya, sabi ng isa, form in line, form in line.
Ala.
Biruin mo, anong oras?
Wag lang yun.
Alam nila yung oras.
Day, wag lang yung damit ko habulin, day, ha?
Alas siyete. Before seven.
Kay kulay, kulay habulin ng bupalo to.
Hindi, hindi naman kulayan.
Guys, ayan guys, after namin mag-happy-happy, so sinimulan na namin mag, uh, hanap ng tahong.
Medyo madulas kasi yung lumot.
Yan din kasi yung pinunta namin dyan.
Lumot.
Pero, ayan nga, dahil bagyo, hindi na rin kami nagtagal dyan. So, papakita ko naman sa inyo na meron din talagang tahong sa lugar na pinuntahan namin.
Ayan. Kumuha kami guys. Kumuha kami guys. Ito, medyo ano na siya. High tide na. Tumaas na. Siguro kanina yung ano. Ayan guys, ang daming oyster na nakadikit. Tapos, ano. Tumaas na yung tubig. So, alanganin na. Yung gamit mo eh. Ayan, kasama ko. Kailangan mag-ingat. So, dapat marunong manguha ng tahong. Kung hindi, sayang ang effort. Medyo malalim. Ayan. Oyster, sisi. Mga nakadikit. Ayan. Eh, puta mo. <laughs> Crab pala yung nakuha ko. <laughs> Crab agad yung nakuha ko. Ayan. Mamaya guys, kasi ano, delikado yung nilalakaran ko. May mga black mussel pero maliliit. Saka may tahong din pero maliit. Maliliit siya guys. Ayan.
Tingnan ko tong ano ko. Parang pansin ko dito guys. Tingnan ko lang kung kakayanin ko. Wala kasi ako pang ano guys. Pang silsil. Ay, meron ako nasa bulsa pero tingnan ko lang kung gaano kalaki pa. Ay, ayan guys, nakuha ko. So, pwede na rin. Good size. Good size. Try. Ayan. So, tingnan natin dito sa kabila. Parang meron pang ano sa ilalim dito. Ito tayo. Ito yung daan natin. May butas dito. Ayan. Kaso parang yung mga malalaki guys is nasa pinakailalim. So, tatry lang natin kung may makukuha tayong medyo malaki-laki. Ayan. Ayan ito. Nakakuha tayo. So, hindi natin masyadong makita kasi madilim guys. So, mangangapa lang muna tayo. Kapag mangapa kasi tayo guys, maliliit lang yung makukuha natin. Hindi siya ganun. So, hindi tayo kukuha ng black mussel kasi yung black mussel guys medyo maliliit. So, ayan. So far, dalawa. Wala akong masyadong masilip dito. So, dalawa na po. Ayan guys, oh, magandang spot. Ayan, kung nakikita nyo yan. Ayan, so kukuhanin natin yan. Pero yung malalaki lang guys. Pero let's